So, ayan mga kasari, kamusta kayong lahat dyan? At nagbabadya na namang umulan, no? So, andito nga pala ako ngayon dahil, ayan, gumagawa ako ng yelo, di ba? So, ganito kadami yung yelong ginagawa ko, mga kasari. At kulang pa yan. So, samahan niyo akong gumawa ng aking yelo dahil dadagdagan ko pa yan. Ilalagay ko yan sa aking ref. Tapos, gagawa pa ako ulit. Kaya samahan niyo ako. At mamaya, isi-share ko sa inyo, mga kasari, yung aking kita ng aking pa-ice tubig at ng aking pa-yelo sa loob lang ng 3 linggo. Kasi every 3 weeks ako bago magbibilang ng aking mga barya dahil, ayan, oras na ng pamimili ko ng aking mga soft drinks dahil ilang case na lang yan, oh. So, 1, 2, 3, 4, 5, 5 case and kalahati. O, di ba? 5 case and kalahati. <laughs> So, yung kita ng yelo kasi, ginagamit ko din yan sa pagdagdag ng aking pa-soft drinks. Ayan. Hindi naman ako masyadong bumibili ng soft drinks ngayon, pero kailangan ko magtambak. Ayan. Dahil medyo may paggagamitan tayo ng ating pera dahil nga meron kaming negosyong bagong binubuksan ni Hubby at yung pera, yung ibang pera ng aking tindahan is nagagamit ko po. Pero kahit nagagamit ko, nakikita nyo naman yung aking munting tindahan, di ba? Ayan. Puno-punuan pa naman ng peg kahit na kumukupit tayo ng pamagkano-magkano dyan sa ating munting tindahan. Ayan. So, itong soft drinks na pera nito or yung talagang budget niya nito is nagamit ko dun sa pangnegosyo namin ni Hubby. So, ngayon, ayan, dahil halos every 3 days or every 2 days ako gumawa ng aking yelo dahil nga maramihan. So, ngayon gumawa na naman ako. At ito nga pala yung aking benta ng aking pa-yelo. So, ito yung benta ng aking pa-yelo. Ayan, di ba? So, iniiba ko yan siya, mga kasari, dahil nga ginagamit ko din yan siya sa pang benta ko ng aking benta. Ginagamit ko siya sa aking soft drink. So, ito yung benta ko ng aking yelo sa loob ng, ayan, 3 linggo, di ba? 3 linggo. So, ilagay ko siya sa plastic nang sa ganun naman makita ko kung magkano yung benta ko ngayong araw. Ayan. So, ito yung benta ko ng 3 linggo. So, nilalagay ko na siya dito. Ayan, o, di ba? So, ito yung mga pag may kita ngayong araw nito, binubukod ko na siya. Ayan. Binubukod ko na. So, ito hindi ko pa siya nabukod dahil merong nagpabarya sa akin kanina. So, ayan, ito siya. Naka-plastic din ito kanina, kaya lang, nagpabarya kaya siya naging buo. Ayan, o, di ba? So, ito yung, o, di ba? So, marami. Maganda yung nagbubukod-bukod tayo ng mga ganito, mga kasari, kasi nakikita mo talaga siya. So, ito yung benta ko sa loob ng 3 linggo at ngayon naman is gumagawa na naman ako ng yelo. So, gagawa muna ako ng yelo, mga kasari, at babalikan ko kayo pag natapos.
So, ayan na nga mga kasari, tapos na akong maggawa ng yelo at ilalagay ko na ito sa aking ref. Ayan. So, ganito karami kung gumawa ako mga kasari dahil para punong-puno talaga doon sa lagayan ng aking ref dahil wala nang laman. Ayan ako, nakita nyo, talagang zero balance. So, diba? Talagang wala nang laman at kailangan ko siyang punuin dito sa baba at sa taas. So, siya mga kasari, yan na lang muna ang in-update ko sa inyo ngayong araw na ito at di-display ko muna yung aking pa-yelo. Bye-bye!